Guys, welcome back to my channel. Welcome to my vlog. So, update lang tayo sa ating panahon ngayon guys. Kasi sige na lang ang ulan. No? Umuulan na lang. Umuulan na naman. So, intro na tayo guys. So, pakita ko sa inyo guys sa aming lugar guys. Kasi lagi na lang umuulan. Ang mga lupa doon sa doon sa unahan na landslide na guys. Tingnan nyo guys, ang ulan guys. Ayan na guys, oh. Ang lakas ng ulan. May rambutan ako dyan guys, oh. Oh. May bunga, malaki na mga bunga guys. Ayan guys, oh. Itong ulan guys, tatlong araw na to guys. Hindi ulan to sa amin. Tatlong araw na umuulan guys. Tingnan nyo dito guys. Grabe ulan, oh. Thank you sa mga supporter. Update na ako sa mga video guys. Wala na akong ma-upload. May isang video ko na lang po nyo ngayong Sabado. Sana support din kayo. Thank you ng marami. Ayan na guys, oh.
So, ang lakas ng ulan guys, no? Hanggang dito lang guys. Maraming salamat. Bye-bye!